Magandang araw po. The Seven Habits of Highly Effective People, thirtieth Anniversary Edition. Ang Seven Habits of Highly Effective People, The Covey Habits Series, ay isang self-improvement book na isinulat ni Stephen R. Covey. Ang aklat ay unang naipublish noong nineteen eighty-nine at nakapagbenta ng mahigit dalawampu't lima milyong kopya sa buong mundo. Ito ay itinuturing na isa sa mga pinakamaimpluwensyang libro sa personal na paglago at tagumpay. Pangkalahatang ideya. Ang aklat ay nahahati sa pitong kabanata, ang bawat isa ay tumatalakay sa isa sa pitong gawi o habits ng mga taong lubos na epektibo. Ang mga habits na ito ay hindi lamang naaangkop sa personal na buhay, kundi pati na rin sa propesyonal na buhay. Ipinaliwanag ni Covey na upang maging tunay na epektibo, dapat tumuon ang isang tao sa pagbuo ng kanilang pagkatao, integridad, at moral fiber. Ang pitong habits ay ang mga sumusunod. one. Be proactive. two. Begin with the end in mind. three. Put first things first. four. Think win-win. five. Seek first to understand, then to be understood. six. Synergize. seven. Sharpen the saw. Number one. Be proactive. Hinihimok ni Covey ang mga mambabasa na maging maagap at kontrolin ang kanilang sariling buhay. Binigyang diin niya na hindi natin dapat sisihin ang iba sa ating mga kalagayan, ngunit responsibilidad natin ang ating mga aksyon. Ang pagiging maagap ay nangangahulugan ng paggawa ng mga pagpipilian at paggawa ng mga aksyon na humahantong sa isang positibong resulta. Ang ugali na ito ay naghihikayat sa mga tao na tumuon sa kung ano ang maaari nilang kontrolin sa halip na kung ano ang hindi nila magagawa. Number two. Begin with the end in mind. Ang ugali na ito ay tungkol sa pagkakaroon ng malinaw na pananaw sa kung ano ang gusto mong makamit sa buhay. Iminumungkahi ni Covey na ang mga mambabasa ay dapat magsulat ng kanilang sariling pahayag ng misyon at gamitin ito bilang gabay upang gumawa ng mga desisyon na naaayon sa kanilang mga halaga at layunin. Ang ugali na ito ay tungkol sa paglikha ng isang plano at pagtatrabaho para dito araw-araw. Number three. Put first things first. Ang ugali na ito ay tungkol sa pagbibigay prioridad sa iyong mga gawain at pamamahala ng oras. Hinihikayat ni Covey ang mga mambabasa na tumuon muna sa mahahalagang gawain at huwag magulo sa mga apurahan, ngunit hindi mahalagang bagay. Iminumungkahi niya ang paggamit ng tool sa pamamahala ng oras gaya ng planner o kalendaryo upang manatiling organisado at nakatuon sa kung ano ang pinakamahalaga. Number four. Think win-win. Ang ugali na ito ay tungkol sa pagkakaroon ng collaborative mindset at paghahanap ng mutual benefits sa lahat.
Iminumungkahi ni Covey na ang mga mambabasa ay dapat maghanap ng mga solusyon na makikinabang ang lahat sa halip na subukang manalo at all costs. Ang ugali na ito ay naghihikayat sa mga tao na bumuo relationships based on trust at respect. Number five. Seek first to understand, then to be understood. Ang ugali na ito ay tungkol sa pakikinig ng may empatiya at pagsisikap na maunawaan ang mga pananaw ng iba bago ibahagi ang iyong sariling pananaw. Binibigyang diin ni Covey na ang epektibong komunikasyon ay nagsisimula sa pakikinig, at sa paggawa nito, maaari tayong bumuo ng tiwala at kaugnayan sa iba. Ang ugali na ito ay nangangailangan ng pasensya at bukas na isip. Number six. Synergize. Ang ugali na ito ay tungkol sa pakikipagtulungan sa iba upang makagawa ng mas malalaking resulta. Iminumungkahi ni Covey na dapat tanggapin ng mga mambabasa ang pagkakaiba-iba at pagsamahin ang kanilang mga lakas sa iba upang makamit ang isang karaniwang layunin. Ang synergy ay nangangailangan ng pagtutulungan, komunikasyon, at paggalang sa isa't isa. Number seven. Sharpen the Saw. Ang ugali na ito ay tungkol sa patuloy na self-improvement at renewal. Binigyang diin ni Covey na dapat nating pangalagaan ang ating sarili sa pisikal, mental, emosyonal, at espiritual upang maging epektibo sa lahat ng bahagi ng ating buhay. Ang pagpapatalas ng lagari ay nangangahulugan ng paglalaan ng oras para sa pangangalaga sa sarili, pag-aaral ng mga bagong bagay, at paghahanap ng mga personal growth opportunities. Konklusyon. Ang Seven Habits of Highly Effective People, thirtieth Anniversary Edition, The Covey Habits Series, ay isang walang hanggang classic na nagbibigay ng mahalagang insight at diskarte para sa personal growth at success. Makakatulong ang Seven Habits ni Covey sa mga mambabasa na bumuo ng isang malakas at matatag na karakter, mapahusay ang kanilang mga relasyon, at makamit ang kanilang mga layunin. Ang libro ay dapat basahin para sa sinumang gustong mapabuti ang kanilang buhay at maging mas epektibo.